Isa sa malaking hamon sa buhay ang mahanap ang tamang timpla sa pagitan ng kritisismo at pag-ibig. Ang dalawang ito ay hindi naman imposibleng pagsamahin pero may kahirapan. Ang sino mang makahanap ng tamang timpla nito ay makikinabang ng husto mula rito. Marami sa atin ang nasanay at kinalakihan ng kaisipan na kung mahal mo ang isang tao ay dapat mo siyang ipinagtatanggol at kinakampihan. Bagamat sa ilang pagkakataon ay tama ito, hindi sa lahat ng pagkakataon ay dapat ito ang gawin. Ang pagtatanggol sa taong nakagawa ng pagkakamali ay hindi nakakabuti at nauuwi lamang sa kalituhan ng taong iyon sa pamantayan ng tama at mali. Ang pagbibigay sa kanya ng wastong kritisismo ay maaaring magdala sa kanya sa pagkilala sa kanyang pagkakamali at sa kanyang paglago. Kapag binigyan mo ng wastong kritisismo ang isang tao, hindi nangangahulugan ito na hindi mo siya kinakampihan. Meron nga nakapagsabi na kapag lahat daw ng nakapaligid sa iyo ay puro yes ng yes at okay ng okay, eh malamang hindi mo na makita ang mga bagay na pwede pang ma-improve sa iyong buhay. Mahirap talagang balansehin ang pag-ibig at kritisismo dahil kailangan mong suriin ang sarili mo kung tama ba ang motibo mo, tama ba ang pamamaraan ng pagpapahayag ng kritisismo mo, at kung mauunawaan ba ng tama ng ikikriticize mo. Nandyan din siyempre ang pagsasaalang-alang sa kapasidad ng iyong ikikriticize na unawain at tanggapin ang mga criticism na iyong ibibigay. Sa madaling sabi, higit pa sa salitang bibitawan mo ay dapat maramdaman niya na kabutihan at pag-ibig ang pinagmumulan ng mga sinasabi mo. Ang sabi ng Bible, sa halip, mananatili tayo sa katotohanan ng may pag-ibig upang sa lahat ng bagay ay maging katulad tayo ni Kristo na siyang ulo ng iglesia. Marami ng relasyon ang nasira dahil sa pagbibigay ng maling kritisismo na ang dating ay tila wala nang ginawang tama yung tao at parang wala na siyang pag-asa pang matuto o mag-improve. Sa halip na maramdaman niya ang suporta ng isang nagmamahal sa anyo ng constructive criticism, ay kalupitan ng isang reklamador ang kanyang nadarama. May mga relasyon ding hindi lumalago dahil nawala na ang tamang kritisismo. Yun bang hindi na nagbago ang ugali, pamamaraan at pagkatao dahil nga walang tamang feedback sa kanyang ginagawa. Ang paraan para lumago ay hindi ang destructive criticism o ang pananahimik na lamang, kundi ito ay ang constructive criticism. Magagawa ito kung titiyakin mo muna kung valid ang criticism mo. Tama ang pamamaraan ng pagsabi, tama ang timing ng pagpaparating nito. At higit sa lahat, huwag kalilimutang manalangin para sa diwa ng pag-ibig at kababaan ng loob sa gagawing pagpapahayag. Piliin mong lumago sa pag-ibig ng Diyos sa iyo at hayaan mo na ang pag-ibig na ito ay mag-overflow din sa buhay mo. Habang lumalago ka sa ugnayan sa Diyos, ay lalong lalago ka sa pag-ibig sa kapwa. Kaya mo ito sa tulong at biyaya ng Diyos. Asa ka pa!